Hi guys! Welcome back to my channel! Ay, ito na nga, papuntang Zamboanga na ang P B B Big Four na sina Fyang, Kai, Rain at Kulit, kasama syempre si J M at si Jarren. Ito nga, napaka-sweet talaga ni Fyang at ni J M kahit na kasama nila itong si Jarren kasi nasa likod nila si Jarren habang naglalakad sila nang mag-arrive sila sa Zamboanga. Diyan mo makikita na yung sinasabi ng mga JarFyang na scripted daw ang J M Fyang. Pero yan nga, oh, si Jarren na mismo nakakakita na sobrang sweet silang si J M at si Fyang at parang wala namang pakialam itong si Jarren. Sabi nga ni Fyang, nagiging close na din sila ngayon ni Jarren at nag-uusap na. So ano ba nangyari kay Fyang at kay Jarren? Ba't hindi sila naging close sa outside world? So ito na nga ang pinaglalaban ng mga JarFyang na parang low-key lang daw ang relationship ni Fyang at ni Jarren. Pero makikita natin talaga na si J M talaga bantay sarado niya si Fyang sa Zamboanga. Maraming taong nakakakita kung paano ang pag-alalay at pag-alaga ni J M kay Fyang. At iisang maleta lang sila. Si J M ang taga-bitbit at ang personal bag ni Fyang ay laging si J M ang taga-bitbit. Kahit saan, di ba? Nung nakaraan sa GenSan, parang ganun din si J M pa din ang taga-bitbit ng mga gamit ni Fyang. Napaka-gentleman talaga nitong si J M. At si Jarren naman ay happy-happy naman kasi nga ang daming blessing din na dumating kay Jarren. So, dead man na sila sa mga bashers nila kahit mga supporters pa nila. Pero yung JarFyang naman, binigyan naman daw ng bulaklak itong si Jarren, ah, si J M. Pero nagpasalamat pa nga itong si J M at in-I G story yan ni J M yung pagbigay ng bulaklak ng JarFyang Nation. Pero ito ba ay pinagtatawanan nila si J M at syempre si J M ay mabait naman at nirespeto ang ibang shippers ni Fyang. So abangan natin mamaya ang duet-duet na yan. Zamboanga, alam kong dudumugin nyo naman yan. Ayan, JarFyang, behave tayo mamaya. Talagang aminin na lang natin or i-accept na lang natin kung sino magiging ka-duet mamaya ni Fyang. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan, JarFyang, J M Fyang. Basta kay Fyang, suportahan nyo na lang ng tama. Huwag nang puro bash kay J M, di ba? At kay Jarren. Kasi nagtatrabaho lang naman silang lahat. So bye-bye na guys. Please.